Ang loop ko ay ito lang, simple lang siya. Itong loop kong ito ay kasi maliit lang ako, tapos nagsimula ako sa 10 birds lang. Kaya binase ko lang sa height ko kasi mahirap pag magklakalak ng ibon na hindi ko abot. Kaya ang nililipad ko lang pinakamadami 20 o 15. Kaya yan lang ang loop ko. Sa akin kasi, kaya ganito ang design ko kasi nung una wala akong breeding. Ang akin lang ay tangkal, yung sa manok. Tapos naisipan ko, nagkapera, kumuha ko ng flying pen, naisipan ko lagyan ng ganito para maistakan ako in case na tapos na ako mag-breeding, lipat ko dyan ng hen. Okay, kapag naglilinis ako, lipat ko muna silang lahat dyan, saka ako lilinisin. Ang pinapakain ko mostly seeds. Kaso nga, yung dumating yung kay Boss Jeff nga, na gumagamit ng Sky Warrior para sa mga breeder. Tapos sa conditioning naman, ako naman ay sa training pa lang, hindi pa ako nagbibigay ng gamot. Most in herbal din ako pag minsan, kagaya ni Sir Neil. Pero mas masarap yung lumipad ng sa una ay wala mo ng gamot kasi parang tumutukod sila dahil sa sobrang na-absorb ng katawan yung gamot na yon, eh di syempre yung vitamins na ganun, ay di parang nahihirapan sila. Kaya mas maganda sa akin yung natural.
Sa amin naman pagdating sa conditioning, wala kaming pinag-aawayan kasi halos magkaparehas, pero ang pagkakaiba namin yung pag-aalaga kasi hindi kahit sinong tao hindi naman kayang iparehas yung pag-aalaga niya, may pagkakaiba pa rin sa pagbibigay ng patuka, sa pagpapalipad ng ibon, tsaka sa pagtutok ng ibon.
Sa training ko naman, ako, nagsisimula ako sa 5 kilometer. Tapos pag nakaya niya, plus 10 ako, plus 10. Dire-diretso lang. Kapag alam ko, nakakatatlo akong bitaw sa 20 kilometer. Nagbibitaw ako ng Pagbilao at Lucena sa south, sa north naman Pagsanghan.
Yan, nag-uusap kami pagdating sa training kung anong gagawin namin, tapos kung ano ibibigay na namin gamot, tapos yung mga patuka na ibibigay namin, yung mga sneaky mix, tapos sabay kaming nagtitimpla para gamitin namin sa mga warrior namin.
Para sa mga newbie at sa mga gustong mag-alaga, konting tiyaga lang kapag ikaw ay mag-aalaga ng kalapati. Unang-una sa lahat, kumuha ka na ng dekalidad na ibon. Alam mo nakatapos, o kaya may linyada, saka mo sila i-cross. Tapos alagaan mo na mabuti, syempre pakainin mo na masarap, bibigyan mo vitamina. Alam mo na magiging balik sa iyo nun, maganda.
Pag sa amin, hindi na namin inaano yung perang mapapanalunan. Kasi more on pagkakaibigan kami, mas nade-develop namin yung pagkakaibigan namin sa pag-aalaga ng kalapati.